Salamat sa nag-sponsor sa mga grasya nga gipanghatag karon.
Oo. Tay, may naatay nindot nga balita. Himuan ka na mo balay.
Sobrang kalipay sa tabangan ninyo.
Yan guys, uh, kumusta kayong lahat mga katikang natin dyan? Kumusta kayong lahat? Ngayon po ay binalikan namin si Tatay Bincio dito sa Salag, uh, Tabugon. Habang binabaybay namin itong masukal na daan patungo sa bahay ni Tatay Bincio, magkwento-kwento muna tayo. Sa mga bago pa sa aming uh, channel, sa nakaraang linggo po, natunto natin si Tatay Bincio sa kanyang kawawang kubo sa gitna ng talahiban. Maraming salamat sa taong nagbigay sa amin ng impormasyon at nagtunton sa amin si Buds uh, Pagobo, Budon Pagobo, shout out, at sa asawa po ninyo, shout out, maraming salamat. Yan nga, sa oras na yon, handugan natin si Tatay ng uh, bigas at kas galing ni Ate Nida sa Grace. Ngayon po, bumalik kami para sa dagdag ayuda at sa magandang balita para kay Tatay Bincio.
Yan po guys ah. Dumating na kami dito kay tatay.
Tara, samahan nyo kami.
So nandyan ba kaya si tatay? Ay, nandyan ba kaya?
Walang mga tao.
Tingnan natin. Puntahan natin. Yan guys ah, bumalik kami dito ngayon kay tatay. Sana nandoon siya. So shout out sa ating mga sponsors. Shout out sa inyong lahat. Dito po. Tingnan natin. Ayo, tay. Ayo.
Walang tao.
Ayo. Walang tao ba? Ayo. Hoy!
Dito na siya, oh. Walang
Dito na siya. Walay tao, dire. Ah. Iyan po. Di na na si tatay gikan.
Ito sa gawas.
Ah. Nga si tatay. Di mo na kagikan tay.
Oh,
May udto. Yan po, ah, nandito na si tatay.
Hmm.
Ngayong hapon. <laughs> Oo. Oo.
Ha?
Di man di kagikan.
Ako sa ako mangutana kay sakit ko din ako diri nya.
Sumayo siguro magpa-check up, no? Tay?
Eh, kuan ko nga ako mag pa-check up unta ko.
Oo.
Kay
Pa-check up sa lungsod ba, no?
Ti.
Nangihi ka sakit? So kinahanglan magpa-check up. So tay, kung magpa-check up tay, naa nay makasakyan habal-habal, no? Habal-habal lang. Habal-habal ra masakyan diri, boss.
mahal ko diri wala
Diya sa Tabugon.
Oo.
ko
So kailangan itong uh, mapa-check up para ma mabigyan ng uh, tamang gamot. Ah, kumusta man ang kuan? Kay imuhang bugas, naa pa kay bugas?
napa.
Naa pa?
Uh,
Naa pa kay kwarta?
Setecientos man ni bili palit sudan, palit pa kog kardero kay ang kardero nabuslot man.
Ah, ning palit setecientos lang sobra sa imong kwarta kay gipalit kag sudan, ning palit pud ka og kaldero ug balde.
Balde. Oh,
So karon nimbalik mi kay naa sad mi dala. Naa mi dala nga para sa imuha.
uh, uh, man si Budon, kuan man si Budon sa ko
Ha? Yan po guys, ah, kunin mo bro. Oo.
ganiha diri man si Budon atay mongari sila ron.
Oo.
Wa sila kaari niadtong Sabado, Bagyo man ako, Bagyo man Bagyo man ni adtong kuan Sabado.
Oo. Oo, kusog kay ulan atong Sabado. Oo. Na ay mga bata sa dire maghay mo. Asa inyong balay dapit?
Dito kalsada.
Oo.
Sir, ano sa nga sa yung page?
Rene O C Vlogs.
Rene O C?
Oo. Ah, Rene O C, oo.
Ah, Rini sir.
R A N E, then O O C.
Ah, oo. Oo.
Yan, mayroon tayong mga dala. Yan po.
Init mo diya, bro.
Sige, saka lang ta dito bro.
Init kaayo diri ay
Dito lang ta. Oo.
Tay.
ako udto mo
Unahan, tay.
Yan, mayroon tayong mga dala guys.
init kaayo mula
Dapat mo.
Oo.
Dirhal to, tay.
Oo. Ayan, saka tang saka. Ito tato gamay dapit tay. Ha? Ito po guys, ito po sa unang pagpunta namin dito, ito po nakita talaga natin yung kalagayan ni tatay dito. Ito po ya, sobrang uh, butas-butas yung dingding. Ano, uh, mayroon tayong ano, good news. Natay maayong balita para kay tatay. Sige, ah, dari ta dapit bro, saka lang dre.
eh sus, anong tawag ani ay.
Isdog-isdog gamay ato tay. So nakapalit taga kaldero tay. Bago.
Ito
Oo.
Balde ano.
Dire bro, kay landong bro.
Tara lang.
Ah.
Diri lang ito.
Yan nabuslot oh. Hapit naman ni nahunlak.
Hinay-hinay.
So ito tay.
Tubod ba na gabok.
Oo.
Sa unang vlog natin, marami po ang nakapanood. Marami pong naawa sa inyo, daghang na, naluoy sa imuha. So karon tay, daghan kay tang blessings, daghan kay tang mga grasya para sa imuha.
Kaluy-an sa
Oo, kay naluoy po taon sila kay ikaw ra taon usa diri.
kaluy-an sa kahitasan.
Oo.
Tabang na ko.
Oo. Naa tay daghang grasya tay. So kadiyot sa tay ha. Kay ako sang tan-awon atong mga init kay da bro. Dari bro.
Ayaw, mabungkag, mahulos po.
Quinientos mo gusto ko sa balabal sa kuan.
Oo.
Ako with the city, quinientos, quinientos, Pacquiao.
Oo. So ito tay, may dala tayo ni tatay.
Tambalan.
Mayroon tayong mga kope, kape. Makainom ka kape tay. Oo. Na mayroon tayong mga kape, kope, mayroong uh, sugar, mayroon kaming sliced bread tay. Sliced bread at saka mayroong ano to tay? Mayroong uh, palaman, yung peanut butter para ipare sa sliced bread. Ha? Ito po tay. Ito pong supot na to. Galing po to ni Ma'am Ivy Aguilan. Ma'am Ivy Aguilan, maraming salamat. Nagbigay siya ng five hundred. Nakabili tayo ng uh, uh, tinapay, yung sliced bread, mayroon pang uh, palaman, yung peanut butter, coffee, at saka kamay. At saka ito tayo ha. At saka mayroong sobra ito tay sa five hundred. Galing ni Ma'am Ivy, Ab, uh, Ivy Aguilan. Maraming salamat. Ito tay. Uh, five hundred galing sa Caps. Maraming salamat. Yan tay.
Salamat.
Sir Edward, maraming salamat. Nagbigay po ng one thousand.
Maram, maraming salamat po.
Oh. At saka ito tay. Maraming salamat Zoe Anika Escondido sa California. Ito po, mayroon tayong uh, groceries worth of uh, one thousand two hundred. Tay, naa kay groceries daghan.
Oh.
Ah, halos-halos kompleto to tay, mga gamit mo dito, ha?
Salamat, salamat.
Oo. Ah, may sobra itong cash tay. Ibigay ko sa inyo, ha? one thousand, two thousand, three thousand, three thousand eight hundred tay ang sobra. Galing nila ni Zoe Anika Escondido sa California. Yan, uh, maraming salamat po sa inyo.
Salamat, salamat sa nag-sponsor sa mga grasya nga gipanghatag karon.
Oo. Yan po, uh, maraming salamat ha sa mga sponsors natin ngayon. At saka yun, ngayon po ay pag-usapan namin ni Tatay. Tay, may naatay nindot nga balita. Naatay balita tay. Imong himuan ka na mo balay.
Aw, mohangyo pa ko didto sa may kalsada sa akong umangkon.
Oh. Kana tay, mao na atong mao na atong oh, mao nang niari mi karon tay kay para Among masusi kung asa ka pwede himuan og gamayng balay.
Didto unta doon sa kalsada ba. Diri layo na kaayo diri magkuha kog tubig.
Oh, so adto dito dapit sa kalsada tay, manghangyo ta didto.
Dito na, dito lang sa kalsada.
Oo. So, lipay kas balita tay, lipay kas balita.
Ako sobrang kalipay sa tabangan.
Oo.
Sobrang kalipay nako nga natabangan ko ang
Oo. So naa tay groceries ha, naa kay cash.
Oh.
So magpa-check up na, pwede na na pa-check up tay.
Oh, ugma siguro moadto ko Lugo.
Oo.
Kuyugan lang siya ko.
Ya, pakuyugan lang kag kuan kanang mag maghabal-habal lang siguro, motor lang.
Habal-habal gyud ngadto.
Oo.
Kuan na ato sa logo na diretso sila sir kay specialist nga doktor ba.
Oo. Oo. So yan po, ah, bukas tay, ugma.
Diretso ra ang tambal.
Ugma.
Ah.
So sa nakaraan, mayroon pa siyang sobrang seven hundred kasi bumili siya ng ah, kaldero at saka ulam.
Balde.
Oo.
Balde, balde.
Oo.
Kay oh, linagay ko dito linagay ko dito yung ano, sako.
Mayroon pang balde. Oo. Mm.
Pagka-umaga tiningnan ko tapos may butas na.
Mm.
Wa mas mabuti pa siguro punta ako sa Tabogon, bili lang ako ng ano, balde.
Oo. Oo. So karon tay.
Ay tingnan ko yung kaldero ko isa butas, ah, naku, bili ko isang kaldero.
Mm. So karon tay lipay ka tay?
Sobrang kalipay nako.
Oo, daghan kay tang mga grasya tay no. Himuan pa jud ka namog balay.
Sobrang kalipay nako.
Yan po guys, ang update natin ngayon. Bukod sa mga biyaya na dala natin ngayon, ang magandang balita po, good news po, mayroon na tayong sponsor. Pagawa natin ng bahay si ah, Tatay Bincio kasi napakahirap po dito. Yan. At saka mag-isa lang siya dito. Kung pwede ba tayo nga, adto lang ka manghangyo ta, ang manghangyo ta sa kanang duol lang silingan tay. Mm.
Katong mga bahay didto dapit, ako ng mga umangkon niya na kay kanang yuta, nausa na ako umangkon, anak umangkon kay
Mm. Oh, manghangyo ta sa imong pagumangkon. Basig ana lang sa kilid ba? Pwede ra man no kanang manghangyo ba ana lang sa kilid lang gud siya no.
mahangyo ko diri.
Kay mo na mo siya gamay lang nga balay.
Light materials lang.
Mm.
Layo kay dire gud.
Wala siya dalan.
Dol kas dol sa dol kasada niya kanang light materials lang ba?
Ang tubig may problema niya dire.
Oo. Sige tay ha. Yan po, ah, kausapin pa namin yung pamangkin ni tatay. Ah, tungkol po sa materika na ano po, kubo para sa inyo. Tay ha? Manghangyo ta. So last tay unsay kasulti nimo sa atong grasya ron tay? Grabe, daghan kayong naluoy nimo tay.
Salamat sa sponsor nga naghatag diri kanako tabang sa akong kalisod.
Mm. Sige tay, magampo lang kita pirmi sa Ginoo tay, ta tagaan pa tag taas nga kinabuhi.
Kahitatan tagaan tag ng kinabuhi.
Mm.
Tabang ko sa kuan maluwas ta sa atong kalisod.
Mm. Ah, sige. Sige ha. Yan po guys, uh, yan lang pong update namin ngayon. So karon tay dili pa nato ma, ma, mausa lang namo ron tay atong mahangyo, ah, atong makasulti asa ka pwede mo, mo kuan
Ang bana wa man gud diha, ang asawa ra. Ang asawa ana may akong umangkon pero kay mas maayo man gyud naa ang bana.
ang asawa ra. Ah, sige ha. Oh, sige magpatabang ta ana. Oh, sige ha, ikaw na bahala ani tay ha. Itong na may na tay groceries. Yan na. Daghan kayong salamat sa atong mga sponsors karon. Yan, Zoe Anika Escondido, maraming salamat. Ang Caps, maraming salamat. Uh, Sir Edward, maraming salamat. Ma'am Ivy Aguilan, maraming salamat. Sige tay ha, dili ra kay mi magdugay.
Ah, sige sir.
Oo. Basta atol amo lang susihon og balik ang tukuran. Ha?
Oh, kay ako lang sulti, ako lang pangutan-on
Oo. Oo. Sige.
bana.
Oh, sige tay ha, bye-bye na.
Oh,
Bye-bye dili tay.
Ato sa me. Oo.
bye-bye.
Yay, gisi akong purol na, nagisi akong purol. <laughs>
Lantang naman nagwa balay.
Ang imong kwarta tay, kuno na ampingin na tay ha.
Di ah.
Kani one million.
Inya ugma tay.
Kit-kit ko na sa ilaga yang
Murag si kinsa pwede ra si kuno Bodon no, Bodon lang. Ako lang utakos Bodon. Oh, sige.
Yara man po nang tugumangkon.
Oh, sige man. Mga next day siguro malaman natin kung ano po saan siya i ipwesto, saan siya saan siya tirikan ng uh, kubo po. So, maraming salamat. Bye-bye muna sa ngayon.